Ah, ah, ah. Mm, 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 mm. Luna, ang hirap talaga. Uy! Kakayanin mo yan basta kailangan paulit-ulit. Ayoko nga sana sumali. Pero gusto ko rin matulungan si nanay. Hey, basta ikaw mananalo. <laughs> Ang ganda talaga ng damit mo. Wow! Ang princess! Kailan kaya ako makakasuot ng ganito? Gusto mo subukan mo? Oo naman! Pwede ba? Oo naman. Sure ka? Oo! Wey! Mm-mm. Maniwala mo? Oo. O sige na nga! Thank you ah! Pa! Luna! Pa! Bagay nga sa'yo! Ate, mukha na akong prinsesa, di ba? Naku! Lagot na naman ako! Lagot na naman ako kay nanay!
Luna? Bakit mo suot yung damit ni Blanca? Ano yan, ha? Anong ginawa mo? Bakit napunit to, ha?
Hindi ko po sinasadya, Nay!
Anong hindi mo sinasadya, ha? Alam mo, ikaw napakatigas kasi ng ulo mo, eh. Alam mo ba, halos magkanda ba ako sa kakatrabaho sa daingan para lang mabili tong damit na to, tapos sisirain mo lang? Ang tigas-tigas talaga ng ulo mo, ha?
Nay! Nay, ako naman po nagpasuot ng damit eh!
Tumabi ka, ha? Wala kang kasalanan dito, tumabi ka! Barin mo yan!
Nay, ako po nagpasuot sa kanya ng damit!
Barin mo! Anong ikaw nagpasuot ng damit? Ikaw kahit kailan ka talaga bata ka, eh, no? Ang tigas-tigas ng ulo mo.
Nay!
Tumabi ka dito! Ha? Ang tigas-tigas ng ulo mo. Hindi ka naman talaga matututo? Matigas talaga ang ulo mo, ha?
Sorry na po, hindi ko sinasadya!
Anong sorry? Puro ka sorry eh! Puro ka sorry pero paulit-ulit ka!
Tama na yan!
Luna!
Pinasama mo na naman ang loob ni Luna eh.
Lo, hindi ko lang napigilan yung sarili ko.
Rowena, damit lang yan. Napapalitan. Pero ang anak hindi. Palagi mo pinamumukha kay Luna na mas mahal mo si Blanca eh. Ako, mahal ko rin si Blanca. Pero nakikita ko hindi pantay ang trato mo sa kanila. Si Luna nga, ni minsan, hindi nakatikim ng regalo sa'yo. Nakita mo naman yung damit niya. Tadtad na nasulsi.
Di ba, Lelo? Pag nakaluwag-luwag siguro ako, bibili ko rin ng damit si Luna.
Rowena, Apo, hindi naman yun ang kailangan lang ng bata eh. Hindi lang yung kailangan niya. Ang kailangan maramdaman niya yung pagmamahal na kagaya ng pagmamahal mo kay Blanca. Yung material na bagay eh, wala yan. Ikumpara mo sa pag-aalaga mo kay Blanca. Yun ang kailangan maramdaman ni Luna. Kung paano mo siya mahalin.